Ang anak ng bilyonaryong ito ay hindi mahilig mag-aral, kaya pinapunta siya ng kanyang ama para magtrabaho sa assembly line ng sarili nilang pabrika. Umaasa siyang maiintindihan ng kanyang anak kung gaano kahirap ang trabaho sa pabrika at pagkatapos ay bumalik sa paaralan upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Sa hindi inaasahan, ang bata ay gumawa ng mahusay na trabaho sa pabrika. Labis ang galit ng bilyonaryo nang malaman niya ang tungkol dito. Inutusan niya ang manager ng pabrika na italaga ang pinakamahirap at nakakapagod na posisyon sa bata. Kaya't ang bata ay inilipat sa pinakamahigpit na departamento ng hinang ng manager. Sa unang araw, nasira ng bata ang isang tumpok ng mga circuit board. Buong-buong inisip ng bilyonaryo na tiyak na tatalikuran ang kanyang anak sa trabaho at sa pagkakataong ito ay babalik na sa paaralan. Gayunpaman, sinabi ng bata na napakahirap ng trabahong ito at humingi pa siya ng 2 araw para matuto ng welding. Pumayag naman ang manager. Ngunit kung nasira niya ang isa pang circuit board, kailangan niyang bumalik sa paaralan upang tapusin ang kanyang pag-aaral. Nakapagtataka, sa ikalawang araw, perpektong hinangin ng batang lalaki ang mga circuit board. Sinabi niya na ito ay mas kawili-wili kaysa sa pagpunta sa paaralan. Hindi naiwasang purihin siya ng manager. Nagalit ang ama ng bata at pilit na pinilit ang kanyang anak na bumalik sa paaralan. Sinabi ng manager na walang masama kung hinabol ng bata ang kanyang pangarap at pinuri niya ang bata sa pag-aayos ng isang mamahaling makina sa pabrika. Sa bandang huli, hinayaan na lamang ng ama ng bata ang kanyang anak na magpatuloy sa pagtatrabaho sa pabrika.